Hindi ako bumilib kaya ito ihahagis ko na. Pasensya talaga. Check natin kung sandal proof ba talaga ang top box na ito. Tingnan natin kung aangat ang dalawang paa ng angkas na ito kapag dumaan sa humps at inuga-uga ang top box niya. At dahil hindi umangat ang kanyang dalawang paa, sadyain na lang natin sandal-sandalan. Check natin kung may maiiwan na tao dyan sa kalsada. Dito mo ngayon ilabas ang galit mo sa iyong top box na hybrid na makunat. Check naman natin kung okay pa ang lock after ibigay mo ang iyong lakas. Uy, goods pa. Pakita ko sa inyo kung bakit ayaw niyang kumalas. Iangat muna natin ang lock sa gitna. Tingnan natin kung hihiwalay ba talaga ang top box na ito sa kanyang base frame. Parang ganito. Iangat natin kung talagang napunit ang espesyal na lock dito sa magkabilang gilid. Matibay pa rin. Tanggalin naman natin ang dalawang tornilyo mula sa kanyang base plate. Tingnan naman natin kung aangat kapag yung nasa gitnang lock lang ang naiwan. Sige, testing natin kung aangat siya. Wala na ang dalawang tornilyo, eto nasa gitna na lang ang naiiwan lock. Well, pilipitin natin ang hard plastic ng hybrid na top box. Tingnan natin kung aangat. Mas umaangat pa nga ang hairline ko ng dalawang dangkal dahil sa kunat ng lock na ito. Natuklasan ko na malalim ang pagkakabaon ng sliding lock dito sa magkabilang dulo at meron din siya dalawang tornilyo kung kaya talagang hindi hihiwalay ito. Hard plastic hybrid top box, kahit ihagis pa ng misis mo after mong mabili ito, komportable pa rin ang safe ang mga gamit mo kahit sipa-sipain niya pa ito. Kung sakaling may makaaway ka sa kalsada, syempre huwag kang manlaban. Bumaba ka sa iyong motorsiklo at ipasuntok-suntok mo ang hybrid na top box mo. Dahil malambot naman ang backrest nito hanggang sa maubos ang gigil niya. Hindi pa rin talaga ako kontento sa pag-torture sa top box na ito kung kaya't may pinaupo na tayo sa ibabaw. Wala naman siguro makakaisip sa inyo na pasakayin ang OBR nyo dito sa top box nyo. Yung tipo bang bumabiyahe siya na nakaupo sa inidoro? Parang ganito. Ayan oh. Tapos naisipan mong pumasada, ihing-ihi ang angkas mo. Hindi ka pwedeng huminto. Ganyan ang gawin mo. Sabihin mo sa kanya, alright. At kung sakaling magalit ang angkas mo, ipabugbog mo ngayon ang top box mo. At least hindi ka nasaktan. Hindi rin siya nasaktan dahil malambot ang backrest niyan. Heto na nga ang naging pinale. Pumunta na ako sa kanilang bodega dahil gusto ko makita ang hybrid na top box nila. Yung super kunat na top box na mas makunat pa sa kumpare mong malakas mamulutan, wala namang ambag sa inuman. Dahil pumasa siya sa torture test ko, heto't napa-order ako.
Open daw di umano ito sa lahat ng gustong mag-reseller. PM nyo na lang ako. At syempre pa, available ang hybrid na tack box na ito sa Kalikutista Laboratory sa Shopee, Lazada at sa TikTok. Kaya masasabi ko lang dito, alright!